Hello mga ka-crafty! Ayan, for today's video, tuturuan ko kayo paano nga ba gumawa ng chipbag. Una sa lahat, dapat meron tayong template. So, ang template natin is available din dito. So, if ever interested kayo, pwede kayo mag-PM sa akin para makapag-avail. Then, after dyan, an A4 size niya, so nakikita ninyo is hinahati ko yan. Kasi dalawa ang pwedeng ilagay natin na chipbag para dyan sa sizes na yan.
Alam sa.
And then, hatiin lang natin or i-fold lang natin siya sa gitna. Make sure na nasa center yung pinaka-design ng ating mga products. Siyempre, after that, maglalagay naman tayo ng tinatawag nating double adhesive. So, sa gitnang part ng papel, yun ang lalagay natin, baba at taas. And then, sa likod naman. And then, after that, na malagay na natin sila, tatanggalin naman natin siya or pagdidikitin na natin yung sa likod. And then, yung sa gilid. Huwag niyo munang pagdidikitin yung sa taas kasi yan yung magiging opening para pag naglagay tayo ng mga items like candies, yun naman ang ilalagay natin. And then, syempre, gagamit din tayo ng paper crimper para nang sa ganun mas maging maganda at presentable ang ating mga design. Para mas maging maganda pa rin siya, gagamit din tayo ng paper pink scissor na tinatawag natin. Then, alam nyo ba guys na ang ating chipbag, yan na ngayon ang kapalit ng tinatawag natin na loot bag before.